Isa pong malaking balita ang ibinahagi ni Ginoong Charles Hoskinson, ang founder po ng Cardano, kung saan ay sinabi niya na malapit na ngang makita uh, si Bitcoin na magka- magkakaroon ng integration dito sa Cardano blockchain. Ang announcement na ito ay uh, tumatalakay sa isang malaking hakbang para sa dalawang makapangyarihang blockchain ecosystem. At yan po ay si Bitcoin at saka Cardano. Ngayon ay ano nga ba ang ibig sabihin nito at paano po ito uh, makikinabang sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors? Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po ang uh, disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan po siya, nakikita natin dito ay si Ginoong Charles Hoskinson, ang founder ng Cardano. Ngayon ay paano nga ba mangyayari ang integration ni Bitcoin at saka Cardano? Ayan, matagal na rin pong umuugong ang ideya na maging posible ang pag-integrate uh, dito kay Bitcoin kay Cardano. Ngunit ngayon ay inilantad ni Ginoong Hoskinson na ang integration na ito ay isang hakbang na patungo sa pagiging realidad. Sa isang live stream noong December ay ipinakita po ni Ginoong Hoskinson kung paano ang mga technical teams at mga ecosystem partners ni Cardano ay aktibong nakikipag-coordinate sa mga wallets at saka external protocols upang magpatuloy ang integration. Ang pinakamahalaga po sa lahat, ayon, pa, ayon po kay Ginoong Hoskinson, ay hindi ito nangangailangan ng formal governance proposal o community vote dahil ito ay tumutugma sa roadmap ni Cardano. Sa madaling salita, ang pag-integrate po ni Bitcoin ay isang decision na magaganap ng mabilis at hindi na kailangang dumaan sa mahabang proseso ng approval. Ngayon ay ano po ang magiging epekto nito sa mga crypto users? Ang pinakamahalagang layunin po ng integration ni Bitcoin kay Cardano ay mapalawak ang interoperability o ang kakayahan ng dalawang blockchain na makapag-interact. Sa pamamagitan po nito ay magiging mas madali ang pag-transfer ng asset at saka liquidity sa pagitan ng dalawang networks. Sa ngayon, si Bitcoin po ay kilala sa kanyang matibay na security features, samantalang si Cardano naman ay may kakayang uh, may kakayahan po sa smart contract execution at saka decentralized finance or DeFi operations. Sa tulong po ng Cardano's Hydra Layer two solution, tataas po ang bilis ng mga transaction at bababa ang mga transaction fees na isang malaking tulong sa mga gumagamit ng Bitcoin na nahihirapan sa mataas na transaction fees at mabagal na processing. Kapag nagtagumpay po ito ay makikinabang ang buong ecosystem ng cryptocurrency dahil magiging mas efficient as at saka mas accessible ang mga transactions.
Ngayon ay ano po ang mga benepisyo nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors? Ayan, para sa atin uh, bilang mga Pinoy crypto traders at investors, uh, malaking bagay po ang ganitong uri ng development. Una, ang integration po ni Bitcoin kay Cardano ay nagiging hakbang patungo sa mas mabilis at saka mas mura na transaction. Kung dati-rati ay mataas po ang fees at mabagal ang Bitcoin transactions, ngayon ay magkakaroon tayo ng option na mas mapabilis, uh, yan, mas mapabilis at uh, pababain ang gastos sa bawat transaction gamit ang advanced technologies tulad po ng Hydra at saka Lightning Network. Pangalawa, magbibigay po ito ng mas maraming opportunities sa DeFi space. Sa pamagitan po ng interoperability uh, ni Cardano at saka Bitcoin, magkakaroon po tayo ng mas maraming pagpipilian sa pag-invest at pag-access sa mga DeFi platforms. Dahil dito ay mas magiging diverse po ang investment opportunities uh, natin bilang mga Pinoy sa crypto ecosystem. At ayan, bilang panghuli ay ang uh, masasabi ko naman po rito ay ang ganitong hakbang ay isang napakagandang development para sa ecosystem ni Cardano at saka Bitcoin. Ang vision po ni Ginoong Hoskinson na magkaroon ng seamless interaction ng blockchain networks ay nagbibigay po ng malaking potensyal sa crypto space. Makikita natin na unti-unti nang nagiging mas accessible at saka user-friendly ang cryptocurrency para sa mga tao sa buong mundo. At ang integration po ni Bitcoin kay Cardano ay isang malaking hakbang sa pag-achieve ng goal na ito. Kaya para sa atin bilang mga crypto traders at investors, magiging magaan po ang ating crypto journey dahil sa mas mabilis at mas mura na mga transaction. Pati na rin po sa mas maraming opportunities na magbubukas para sa atin. Kaya't abangan natin ang mga susunod na developments at paano po natin ito magagamit sa ating mga investments. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.